Information officer ng buong probinsya.
Hi! Magandang hapon po sa magandang gabi na po pala sa inyong lahat mga kababayan, ano.
Information officer ng mundo. Hello.
Back to our live feed. Dahil mga pasado alas 7:56 nang bumalik na ho ang supply ng kuryente.
Baka mabaliktad mo yung camera mo.
Kaya <laughs> ba't walang nakikita akong komento? Ako'y nasusura.
Wala ka nakikita?
Baka naman walang naganood.
Oo. Hindi walang komento na nalabas o wala pang.
Baka naka-hide yung ano mo, comments.
Ayun, baka nga yung naka-hide. Ayun, si Jason Manuel Hermoso nakita ko.
Naka-hide.
Tigit na daw nga ni kung may mga komento na namapasok.
Yung tao. Pa Facebook, Facebook.
Ayun.
Pabungol-bungol.
Meron na yan.
Ma, dapat hindi mo na ito nilalagay.
Alin?
Nabubulok na siya.
Ano daw kung may komento na, ba't wala ako nakikita?
Ay, wag na lagyan.
Bumalik na po. Ayun!
Mamaya kutkutin.
Bumalik na. Nakita ko na yung mga komento nyo.
Ay, bukas.
Ayan. Kumusta po dyan sa bayan ng Buenavista?
Kutkutin ko yan. Ito na lagyan ko ng ano.
Hindi, ganunin mo nung kutsilyo.
Mogpog. Gasang magaganda. Mga Torrijos na yanong gaganda rin at yanong gagwapo.
Ah, di ba ito yung kutsilyo? Hindi mo naman atagayin ganyan.
Mga taga saan pa?
Pag ganyan lang, ganunin mo. Papangkot-kot.
Mga taga Santa Cruz, bumalik na po baga ang supply ng kuryente sa inyong lugar? Dini po sa atin sa Boac ay bumalik na. Mga 7:56 ho. Mga pasado alas 7:56 ng gabi nang bumalik ang supply ng kuryente. Dini. Pinagatanong ho kanina kung anong inakain ko. Ako po'y naga-papak ng maningyanong kunat. Masarap sana at malinamnam ang
Ba't hindi ito ang abangan mo, ma? Sa 6.
ano, malinamnam ang asin.
Mamaya.
May tinudtod na asin kaya lang yanong kunat eh.
40-inch TV, 11,000.
Sabi ni Florent.
Kumusta po kayo?
Ano na?
40-inch TV, 11,000.
Ito po muna ay medyo informal ha.
Sabi gano'n ni ano.
Si Adrian bumalik.
Mga kababayan,
Patikim mo ako ng banik mo.
Ay, akala ko ito nalumluman.
<laughs>
Akala ko ari ang kakainin ay ari nalumluman ko kanina.
mas maganda siguro magpas kayo ng resolution per town.
Ayo. Oy, ari po si ano, Adrian. Adrian. Kakadating lang ho niya ni Adrian galing sa studio, ga programa
Ha?
Palit, palit.
sana ay brown out kaya hindi na nakapagprograma.
Wala. Burnout.
Ay, sabi dito, dapat daw siguro magpas ng resolution per town.
Ayan, marami na nagakomento. Ayan, wala pa daw kuryente sa ano, sa Santa Cruz.
Palitan na ang Meralco dahil palpak ang serbisyo at sakit ng ulo. Malulugi pa mga
Sino may sabi niyan?
Ay, Mani?
Florante.
<laughs> Hello sa ating mga kababayan. Ako, nakita si Clyde.
Ano yung sabi ni Florante? Malapit naman sina Gov. Presby at Kong LA sa Pangulo.
Tinatutok mo.
Ay, mga kababayan ko, ayan, pwede na po kayo magkomento.
Baka naman magawa nila ng paraan. Simula ipinanganak ako, ganyan pa rin ang problema ng
Makawala pa daw sa Santa Cruz. Ay, di wala pa din sa Torrijos nga ni, kung gaon.
Oy, sabi ni Florante, malapit naman daw si Gov. Presby at si Kong Al.
Sino Florante yan?
Ay, awan, sa Pangulo. Baka naman magawa nila ng paraan.
Ako ang inapakita mo?
Ah. Hi, Mercy Murillo, watching.
Mm.
Hi, Felix Ribadiniera. Wala pa rin daw sa Santa Cruz.
43 inch, 12.5.
Sa Gasan meron na po. Baga? Sa Buenavista meron na rin po baga? O sa Torrijos meron na po baga?
May built-in Netflix.
Maybe.
Kita po'y magkwentuhan muna kung wala pa. Dito po sa Ilaya ng Bunganay ay wala pa pong kuryente.
Baka po na COVID na na ang kuryente natin.
Mila Paglinawan. Anong oras po kaya magkakakuryente din sa Kamandugan?
Ah, meron po sa Tanza. Dini po sa Bamban.
Sabi ni Rene Rolyoke. Sumindi ng kaunti kaya lang ay nawala agad, sabi ni Jeneline Soto Tolentino. Yan ang makamahirap eh. Bagay gaon, bagay aputulin ng kuryente ya, dire-diretso na at no, di nagasira ng gamit eh. Yung kuryente doon,
Si Rose na
Japan brand pala to.
yung computer doon sa Lucky 7, hindi na nagana, pumutok dahil nung biglang nagkuryente.
quarantine na naman. Umuwi ng Bohol, quarantine. Kasama yung anak.
Ang mahirap yung nawawala ng kuryente, tapos ay nahina lang pala yung supply ng kuryente, tapos biglang meron na naman.
Ganda ng kwarto.
Yun ang yanong lakas magpasira ng gamit eh.
Wow! Lupit ng hotel. Ah, pero 1,400 lang daw yan maghapon.
Ako'y nabibilingan, di ata naiisip yun ng mga taga.
Ano niya to per day? 14 days.
Uy, ang aking maestra na napakaganda, si Mrs. Rosa Constantino, nanonood mula dyan sa Torrijos. Hi, Ma'am Rosa. Kumusta na po kayo? Naku, naalala ko si Ma'am Rosa Constantino. Baling pag-usapan, total yan naman ay aking mataas ang grade ko dyan nung ako'y grade 6.
Ganda. May open cell lock pala siya.
Ano? Kami po yung ay naku, Ma'am Rosa, kumusta po kayo?
May open cell lock siya.
Ingat po kayo dyan, ha?
Yung TV na to.
Mabait po yan at yan ang taas ng grade ko dyan.
Sinabing open cell lock, pwede mo silang pagdikit.
Paano naman hindi mataas ang grade ko dyan kay Ma'am Rosa, ano? Ay ako po yung nag-adala ng ano, napagdala kami ng isda doon sa kanilang bahay.
Japan brand pala to.
Ganda ng kwarto.
<laughs> Napalagay sa rep. Ang tawa ko.
Tingnan natin yung mga cell.
Kasama ko si Ameline, yung kaklase ko. Sino pa nga yun ay?
Ah, basta.
Tapos kami nagalulo ng ano ay, nagalinis kami ng isda. Yan, taas man din ang grade, ano.
Kinuha ko yung ano,
Ma'am Rosa, kumusta po kayo?
Pang mayaman.
kinuha ko yung
1,400 lang.
Ito po yung live vlog, ha. At medyo informal po muna kita, ha.
Na, anong brand? Ay, anong ano?
Pero, nasaan na po kayo ngayon? Wala pong kuryente din sa Torrijos.
Dito sa sale?
Bakit po kaya? Wala pang pabatid ang ano, Meralco, ha? Bakit po walang kuryente? Kita'y makikipag-alam pa kung bakit wala nga ng kuryente.
Lahat din sa ba kinuha?
Dapat po talaga nating ipagmalaki ang napakagandang serbisyo ng Marelco, sabi ni Bolfen Mascariñas Valenzuela.
Ito, mga sale.
Mabuhay ang mga taga Marelco. Burnout po ngayon sa amin sa Masiga. Christmas light na naman po.
Search na lang natin, lalabas naman yung sale.
Ah, brown out pati sa amin.
Sabi ni Amin. Jerex, yan ang tagal isang oras na kabayan.
Quarantine na naman.
Ay nga,
Si Rose.
Saan?
Quarantine siya sa Iloilo ng 2 buwan.
Pasko na sa Marinduque, Kevin Tan. Ayan na, may kuryente na po din eh.
Umuwi ng Maynila.
Saan ka, Jonah Monreal?
Ngayon, babalik na siyang Bohol.
Nasaan ka? Sa Santa Cruz po'y wala pa.
Quarantine na 14 days.
Emma Matira Cruz watching from Candaba,
Ay, lumabas.
Grabe ah. Tingnan mo naman yung kwarto, oh.
Pampanga.
Naka-hotel siya. 1,400 lang daw yan.
Sa Asus ka mismo bumili?
So sa Santa Cruz wala pa po. Sino yung kanina nag-comment na meron na daw?
Lazada.
Sa kanila.
Hindi, I mean Asus na
Din sa Bok meron na po.
kay Mga original talaga nila.
Kita po muna ay nagpapak ng
Naka-sale 165.
Hindi daw sila isang tambak ng pagkain.
Muhammad, brown out pa din po sa Malibago.
Asus phone.
Oy, bumili ka kasi ng AVR para di nagkakadamage ang gamit mo pag bigla kasing nababa o nataas ang voltage or high voltage na nagkakasira.
Ah, ito. Zenfone M1 33. 3. Dragon. Parang pwede ito na lang.
Bumili na po ng AVR, hindi pala ang nadating sa Lazada.
Kung gagamitin mo lang.
Tagal. Nakita ko na po ang kagandahang lalaki mo, DJ Myong, Marivic Almonte Habinar. Naku, maraming salamat naman.
Kung gusto ito, maganda sanang bilhin eh.
Hi, thank you po. May ilaw na din sa landi ngayon laang, sabi ni Wilma Torino Figuera.
ROG.
Yan, nung ilaw yan eh, parang Christmas light, gulping pulahil nga ni.
Pero kaya dito ng ano, Predator
Sabi ni Lani Semilia Sosa, yan, pulahil nga ni, ano. Kaya po kami nagsilabasan talaga at ay, anong init yung pulahil eh.
Triton. Dapat ito ang laptop nyo.
Wala pong kuryente din sa Tigyon, Gasan, Marinduque.
Yung laptop nyo na
Mahal niyan.
Ay, marami sa
Walang kuryente sa Tigyon.
pang-stream.
Malapit kayo sa inyo, Adrian?
Asus, oh. Kay ano?
Ha?
Kay
Tigyon?
Malayo sa amin sa bayan yun.
Ah, malayo sa inyo.
Ibili nyo to.
Masiga lang kami.
Hindi ni po sa Santa Cruz ay meron na. Ayan. Gasan sir, wala pa rin.
Oh, wala dito.
Sabi ni Jaisel Rosas.
Triton 900. Yun ang laptop ng streamer.
Hello kabayan, watching from Novaliches, Quezon City.
No?
Laptop ng streamer.
Pa-shoutout naman sa Malakas family sa Lupak, sabi ni Maring Malakas 1.
Triton 900. 400,000 yun eh.
Anong init? Ang dami ng lamok, kabayan yan, no? Wala pa talaga din sa Gasan, sabi ni Jeric Sagid.
Wala.
Kaya't gaon kapag singilan, mabilis kapag supply ng kuryente, paiyakan, sabi ni Bunog Palus.
Waterproof ay waterproof.
Pa-shoutout sa lahat ng mga taga-Puktoy from Taiwan, sabi ni Randy Rosales.
Na cellphone?
Supposed to be meron ho kitang programa pero hindi na ako umakyat dahil nag-brown out kanina.
Anong brand?
Ay hindi ko nakapagpatuloy at nakakasura na.
N22N. Nandiyan din sa promo yun.
Bukas na laang ulit.
Kanina yun ay ano lang 4,000, ngayon 5,000.
Nakakatamad magpabalik-balik, anong layo pa naman. Bakit laging brown out dyan?
Ito dapat bili oh, Xiaomi oh.
Ay, ewan pa nga ni po. Ana Marie Pedernal Pardilla, hello mga kababayan Santa Cruz and Barangay Tabi, Buwak, watching from Quezon City.
Flash shield. Dito, effective din bumili dito. Flash shield.
May biyahe na po baga ng barko papunta dyan from Lucena?
Ayun, oh, Redmi Note 8. Naman, 7,000. Nakuha 9,000.
Meron na po.
Meron na ba? Na biyahe na na pwede ka nang sumakay?
Wala eh, ano pa yung ibang
Meron dire-diretso naman ang biyahe.
Ay, hindi. Kung pwede ka sumakay.
Ay, hindi. Dapat may travel, ano? Dapat may, merong ano, pinasa na requirements. Ay, natanong.
Ah, quarantine sila dito.
Red.
Oo, quarantine pa.
Na-quarantine sila raw sa Bohol.
Wala no, na lang natitira.
For 10 days.
Quarantine pa. 14 days.
Ah, quarantine.
Oo, yun.
Matagal naman na itong nirelease. Yung 9 ang na-sold out.
Bakit lagi kayong brown out? Sabi ni Cristeta Robles. Oy, Adrian, pabasa nga ni ulit ng dahilan nung paalala ng Marel ko kanina. At basahin ko.
Wala sa akin.
Paalaala ko.
Wala sa akin.
Wala ka? Nasa cellphone.
Nandun cellphone ko naka-charge. Lobat.
Basta daw nga ni muna ano?
Ayun, sold out no, Infinix.
Dini po sa Poblacion Torrijos, until now ay wala na namang kuryente, sabi ni Doris Celorio.
Nandiyan sabi ko kanina.
Naku!
Ito dapat bibili nyo.
Sa amin sa Torrijos wala pa daw kuryente.
Ito, binili mo ito dapat.
Watching from Tandang Sora, dahan-dahan utoy baka ikay mahirinan at matigakan, sabi ni Sandol Ricalde.
Yung ano. Maganda rin to, feedback na itong Infinix.
Ako nga ni nauhaw na po.
Ganda yan.
Pabati sa mga taga Banukbuk.
Kailangan 4 gigabytes pati ang RAM niyan.
Salamat, DJ Myong. Hi, Marivic Almonte Habinar.
5,000 ang
Kabayang Marivic, taga Banukbuk ka?
Maganda naman ang ano nun, naka Snapdragon yung ano, yung binili mo.
Watching from Sucat, Muntinlupa City. Bakit walang kuryente din sa buong
Snapdragon na sila
Nasa
Torrijos? Sabi ni
Snapdragon ang maganda ang ano
Hindi sa
Eileen
ngayon.
Lazada.
Pastrana. Meron na po sa Santa
Snapdragon.
Ah, dumadating pala ang.
Cruz. Yehey, maigi naman.
Kaya nai-spinamok doon sa sale.
Don D, pa-shoutout sa akin.
Inano ko doon sa sale.
Miss Don D, salamat po. Ay, Miss
Yan ang mga ano ngayon
Kailangan
Dons, how are
talaga.
ng mga bata eh.
you? Dini sa Torrijos, bakit walang kuryente?
Kumuha lang muna ako ng isa.
To, gusto mo cellphone, 2610 Nokia, 300 na lang.
Nasaan na po kayo ngayon, DJ? Mukhang ang sarap po ng inakain mo. Nakain ako ng mani na yanong kunat. Binili ko doon ay sa may kapitbahay namin, yanong kunat naman. May rin naman at matagal kain nguya-nguyain.
Ewan ko lang. Alam ko, nag-sale kasi talaga kanina Xiaomi.
Kanina ko pa inanguya. Walang ilaw ay anong makababyan na yanong ba na, sabi ni Lalaine Colopano.
Nirelease nila yung sale kanina. Xiaomi bounce back.
Hello, watching from Kuwait. Hi mga kababayan, kumusta po kayo?
Ayun.
Ano pong iyong na...
Ano naman, 9S.
Parang pahirapan na naman po wari ang tumulog ngayon at yanong banas.
12,000. Walang camera yan. Oh, may camera sa harap to.
Sara Manaw Nambio.
Hindi mo makikita, nasa ilalim ng screen.
Ay, din sa Bok ay meron na. So, okay nang mag...
Kaya buo na yung screen niya.
Next week at next month, ano kaya nga ni ang idadahilan nila ulit?
Wala nang ano sa ilalim.
Awan pa nga ni ano, Jobs Angko Salazar.
167, Snapdragon.
Snapdragon na.
720 pa yan.
Maalaman din yan kung ano adahilan bukas.
48 megapixel.
Ano? Awan laang nga ni ano.
Fast charger.
Ba't kaya permingga na rin?
May dumaang aswang.
Sobrang ano nito, Xiaomi nila.
May dumaang aswang daw.
Ang business kasi style talaga nila.
Sasanay na.
Inaano.
Ano?
Hindi sila kumikita sa hardware.
Kakaawa yung mga gamit at yanong mamahal minsan ay ang hirapan.
Wala silang patong sa hardware. Yun ang style nila, ba't ang mura nila.
Nag-aaramhanan pa man din bumili ng ano,
Saan sila nagpatong?
Nagapatong sila dun sa mismong product na, dun sa unit.
ng ilaw at tapos
Pero yung hardware, kumbaga, as much as possible, hindi nila pinapatungan.
masabog laang. DJ Myong, salamat sa iyo. Pag pantanggal ka ng pagod pag naririnig ko ang boses mo.
Kaya sa totoo lang, ang Samsung, Apple, mura lang ang paggawa nun.
Ramdam ko na taga Marinduque pala
Cost
Kaya
ako, nga
ano.
nga, di ba pagdating sa Korea, mura lang.
ni baya, sabi ni Bunog Palus. Yanong ba?
Di ba?
Yanong tindi nitong si Bunog Palusayo, matindi rin ang balis nito.
Kaya nang binili ko man din na dati na akin ano yun?
Maraming salamat ha. Huwag kakalimutan ang salitang atin.
Ano ba yung cellphone na yun? Galing din ng ano?
At sabi lang ng matatanda ay hindi patuyo ang inagaong ano, ay huwag maga-inarte.
Korea? 50, ano yun?
Okay rin naman yung cellphone mo eh. Realme.
Eric Soto Aguilar.
Hello?
Wala pa rin kuryente sa Torrijos, sabi ni Ria Mina
Sa akin Realme
Ah, teka sandali.
Sangkap
3 Pro.
Be!
Cruzado.
Ito na yun.
Sumabit daw po yung sigarilyo ng kapre.
Gahanda ka na raw, sabi ni Papa.
Realme 3 Pro. Realme
Redmi?
Nandun na nga, eh,
Baka nga ni
3, ano yun?
na raw daw.
sumabit na naman ang sigarilyo ng kapre, ano po, kaya po walang kuryente.
Realme 3, 3 Pro.
Aywan, at dini po sa Bok ay meron na.
Maganda ka na daw.
Wow, kita na ulit ang mukha nyo, DJ Myong.
Gig ang RAM niyan.
Anakin ay kanina ka pa parang... Ah? Ano daw ang sabi? Anak, ano, kanina ka pa nakain para pong yanong sarap.
Ano yun?
Nakain ako ng mani na yanong kunat.
Ito na labas.
Baka yanong kunat na rin.
May lumabas na kanina yung sa other ano eh.
Ay, naubos na naman.
Nasaan na kita? Magagalit si Tito pag yan ko saan saan pinaglalagay.
Realme.
Aawayin na naman kita noon.
Ano spelling ng Realme? Ay, hindi. Nasa Xiaomi store pala tayo.
Ano, Adrian?
Ah.
Kita mo na yung mag-ausap. Okay. Nasaan na po kayo ngayon, DJ?
Mga ulit namin.
Ako naari sa buwak.
Ayan o, ayan o, Realme 3.
Ay, naari sa buwak. At ako yung paakyat na kanina sa studio para magprograma.
Ano ba yan?
Ay lintibis na kuryente, biglang nag-brown out.
Realme 5.
Sabi ko hindi na ako matuloy. Mag-auwi-uwi na ako.
Pag ganyan, out of stock na yan.
Maigi pa yung tanghod.
Wala na yan.
Realme 5 na ang inaano nila eh.
Kaya ako naari ngayon sa...
Ay, mura ang Realme 5.
Ito, ay Vivo Realme. Labo mo.
Oo nga ni, ano. Tama si Jobs Angko Salazar.
Try lang.
Ang mahirap nga ni, ay yung meron kang gamit na
Realme 5 na ang ano ngayon.
Yan yung best product nila nung bago maghiwalay sila ng
hulugan, tapos hindi pa natatapos, maka ilang,
Sira na dahil sa brown.
Oppo.
oo, sira na dahil sa brownout eh.
Nung maghiwalay sila ni Oppo.
Dapat yan na inapabayaran.
C3 meron.
Hello po, bakit baga laging
Ay, mura lang
Ito maganda rin to eh.
brownout sa Santa Cruz?
Helio.
Hindi po yan sa Santa Cruz laang ha, sa buong Marinduque po yan.
Yan ang mga uso ngayon. Hindi na uso ang Samsung na chip ngayon. Napakabagal na.
Hello, pa-shoutout naman po sa mga taga Singapore na sina Girly Makailaw from Romel Makailaw.
Oppo.
Maraming salamat DJ mula kay Batang Masipag.
A5, A35.
Oh. Hi Carmelita Sales Maming, nanunood.
Yan ang mga mura lagi naman.
Sa Gasan wala pa rin kuryente.
Ayan ang Realme 3.
Bakit kaya? Mukhang ang nagkaroon ng problema sa...
So, nauna na tayo.
Nauna kita, siguro may problema sa parte ng Gasan.
Vivo talaga.
Bagay Adrian, bagay gaon sila natatagalan?
Wala pa eh.
May problema dun sa ano nila, yung pinaka-switch nila. May nadidetect na ground. Merong ano yan eh.
Hindi na po baga, bago palagi ang walang kuryente. Parang hindi na po kayo nasanay. Hindi na po talaga. Kami hindi nagabayad, kami nagabayad tapos kami masasanay ng gaon. Ayoko ng gaon. Ay kabayan, may ilaw na po din sa barangay Sayaw. Pinatay ko na nga niyong bunsol at masisinghot maigi yung maitim na usok.
Ito talaga maganda yun. Dapat bibili ni Papa.
Ay makayano ito, sabi ni Randy Mendoza Mamplata.
Kaso, nagbago si inisip ni Papa.
Ano na yung ilaw na niya sa Torrijos ay patay sindi, sabi ni Arlene Pelizar Ramiro.
Ang alin?
Bumalik na po din eh, mga 7:20,
Ito dapat, di ba, mag-B17 siya na Vivo?
Oo.
Maganda rin sana yun eh.
7:56 so ng gabi, bumalik din sa Santa Cruz, sa Buwak.
Pero okay na yung Oppo niya eh, para sa presyo.
Oh, nalilito na tuloy ako.
Okay na yung Oppo.
Kasi kay Papa parang 70, pati yung ano, kasi mahal yung ganun na, oh.
Malapit na po ang Pasko, kaya ang kuryente ay patay sindi na. Masanay na po kayo na
Ito mura oh. Ito mura.
Naka-insurance yung kanya.
laging walang kuryente tapos ang laki pa ng bayarin, lagi namang walang ilaw, sabi ni Lani
B15. Ito mura.
Yan nasa akin, oh, 6, ganyan sa akin, 6 gig RAM.
Villavicencio Frias. Ay, si Ate Ligaya
Tapos 10,
Ito, 6 gig
nanunood. Ay,
tapos 10, ano, ayan,
6 gig 128.
okay, kita po'y magpaalam na at maraming salamat sa
ayan, 10,
MP?
inyong ginawang pakikipag-erguhan sa akin ngayong gabi.
ayan, Android 10.
Bagamat wala namang kabuluhan itong ating
Sa akin, Android 10.0.
Yung ano,
pinag-usapan dahil kita ay
Depende sa compatibility.
yung susi-susiin na pinanaka niya, napakita ko
nagkwentuhan lamang ng kaunti,
Kaya ang bilis na
mo.
ay maraming salamat pa rin po sa inyong patuloy na panunood sa Marinduque News
sa akin eh. Ay, sabay-sabay yung akin ano, ayos sa yung akin live
Ito oh.
Network.
streaming, yung ano ko.
Ito na ba yun?
Thank you so much. Mag-ingat po kayo dyan. Dini po ay kung sa mga nagatanong po ng sitwasyon po ng COVID dito sa ating lalawigan, Ba, maswerte po ang ating probinsya, ang ating lalawigan sapagkat
Ito tayo. Tapos,
Hindi ka nagtimpla
Ay,
ilang linggo na
na.
sabay-sabay ano.
po kitang naikukonsidera na COVID-free or na COVID na wala ng kaso o
Hindi ka nagtimpla? Hindi ka makatimpla nito?
Ganyan din sa akin.
wala nang naitalang kaso ng COVID sa
Ako minsan nalilito. Wala ganyan.
Mama,
nakalipas po
Oh.
gusto ko mag-YouTube habang nag-Facebook.
na 2 hanggang 3 linggo.
Ah, pwede to.
So, maswerte ho kita. In fairness.
Ako yung naghahanap ganyan sa akin. Ako nalilito eh.
Eh, pag ganyan.
So, baka naman nag-practice na yung ilaw sa
Akin na
Gamer's phone to.
Pasko. Oo nga ni ano. O yun. So, ay nanonood pala si Kabayang ano, Eric Arevalo, ang atin pong
Nilak mo na? Hindi ako makahawak kasi ng yelo eh.
advisor sa Marinduque News. Saan ka na, Adrian?
Ah, okay, Adrian. Kain na.
Ah?
Saan ka na?
Kunin ko yung cellphone.
Okay. Makain na po kami pala. Papunta muna ako doon ay. So, ayun. So, pagdating po dito sa COVID, maswerte po kita. Thanks God. Praise the Lord. Dahil nasa 2 hanggang 3 araw na po kitang walang kaso ng COVID sa ating probinsya. Thanks God. Pangalawa, dito po ay maluwag na naman ang sitwasyon. Pero palagi pong pinapakiusap ni Governor na lagi po kayong mag-physical distancing at magsuot po ng face mask kapag kayo po ay
Mo akong ipapakita nakaubad ako.
Nakakainis ka naman.
malabas ng inyong mga sa inyong mga
Anak, saan ba ganyan? Saan nakatingin yan?
Doon, sa camera niya.
tahanan, ha? Importante ho, ha, na pag
Oo.
Ba't ako'y dadaan?
malabas ay lagi pong magasuot ng face mask at huwag magadikit-dikit.
Huwag daw harapan sa akin yan. Sa iyo nakaharap yan.
Huwag magadikit-dikit, ha. Nandito na po kami sa kubo at kami po'y makain na ng hapunan. So, si Kabayan, oy, maraming salamat pala kay atin din ito.
Agahan.
Hala. Hala. Ah, hala.
Ah, hindi ka dyan.
Yan, tinamaan.
<laughs>
Ay, ah.
Apekto ng brownout yan.
Effective daw po ng brownout yan. Hala, pasi ang balis si Adrian.
Ay, nako. Anak, daw kukuha rin electric pan.
Hala.
Kukuha ka electric pan.
Nadali mo tiro. Hala, pasihi pa. Pababa, pababa. Medyo baba, babae.
Fly!
Yan, babae pa.
Ay, kunin mo pala electric pan, oh.
Ah, wag na.
Babae pa.
Masakit na ang baywang ko.
Oh, ano na yan?
Apekto ng brownout yan.
Ay, rin susi.
Yan. Hindi po nakapag-live dahil brown out. O, yang iyamot. O, ngayon ay nagasayaw na lang para mawala ang iyamot.
Hindi TikTok yan.
Yan, hala. Pasihi.
<laughs> Ano sinabi ng TikTok niya?
Yan. <laughs> Napanood ka ni Tito Rolly. <laughs> Ay, Tito Rolly Laracas is watching. Yan, epekto daw yan, Tito Rolly, ng brown out. Oh.
Makasama ka. Wala ka ayuda.
Tsaka walang ayuda. Oy, meron naman. Maraming binigay si Governor.
<laughs> At saka si Congress. Alam mo sa amin sa Torrijos, kahapon, may pinadala na naman si Congressman. Yan ang swerte ng mga taga Torrijos. Sa iba naman atang ano, barangay Dinwari at saka bayan ay meron din naman ata.
Sana all.
Hindi ko laan na-monitor, pero na-monitor ko sa Torrijos ay.
Sana all, sana all.
So meron na naman doon yan dami. Kakatuwa.
Yan, ang dami eh. Sa amin hindi nakakarating yan.
Bawal daw ang sumigbay. Nga ni ano, bawal daw magsigbayan.
Pwede patong.
Oy, di, anong ulam po ninyo? I-vlog natin ang ating ulam.
Parang yung ano, parang yung bawal na daw ang ano.
Ang ating pong ulam ay maiba naman po sa maiba naman po ari sa
Please, PM sent. AM sent na daw ngayon, AM sent. Sarap kasi ng adobo namin kanina, hindi ka dito kumain.
ari po ang inagaong pinulahang tinigang.
Panalangin sa habang
Yan. Magkomento po kayo kung anong walang tamang sagot ha. Pamalian po ng sagot ha.
makasama ka.
Pamalian ha. Wala pong tamang sagot. Ano po ang ulam namin ngayon? Ano yan? Pakita ko po sa inyo. Pamalian po ng sagot ha. Walang magsasabi ng totoo.
Ah, yan ay ano ay, burong balatan.
O ano ito?
Balatan yan.
<laughs> Ano ito?
Yan yung nasa dagat.
Oh.
Yan. Kaya namula yan ay ano, naarawan yan.
Binurong balatan. Oh, binurong sabi. Ang sagot po ni ano Adrian ay binurong balatan.
Aray, bagoong.
O basta pamalian po ng sagot ha. Ano tita, anong ulam natin ngayon?
Bago, alamang.
Anong tawag dito?
Ano nga ang tawag eh?
Yung maling sagot ha. Naku, anong hina naman ng pagsagot. Ano to? Kung baka may mga nag-ano oh. Anong galing palang sumayaw ni DJ Adrian.
Aray, balaw ay.
Balaw gayan? Ay, ang sarap naman ng balaw.
Balaw, balaw.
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 Wow. Balaw gayan? <laughs> Yan, pamalian po ng sagot ha. Oh, balaw.
<laughs> Balaw.
Balaw, asawa ng bulaw. <laughs> Balaw yan, balaw. Bihod po yan ng isda. Ay, magaling, marunong, maalam, sabi ni Rehan Emilia.
Bihod, oo.
Tulingan man din yan. Tulingan daw po ito, tulingan. Pamalian ng sagot. Oh, magaling si Hisuli Art, oh. Tulingan. Hala.
Ay, dila ng baka wari yan.
Hala, birahi. Itlog na pula po yan. <laughs> Lintibis itong si ano ay si Sekre, ano ito? Rele Rian Sares. Yan daw ay dinurog na kakaloy. <laughs> Alam niyo yung kakaloy? Ano nga yung kakaloy?
<laughs>
Alam mo yung kakaloy, Adrian?
Hindi ko alam kakaloy.
Ah, hindi mo alam ang kakaloy. Hindi ka pala, hindi ka nga ni taga Marinduque.
Hindi ako taga Torrijos.
Oo, kakaloy.
Iba ang kakaloy, iba-iba man din salita sa ano ay.
Yung kakaloy ay uhod. Kakaloy. Di ba ga ano? Kakaloy yun, di ba ga? Dinurog na kakaloy po yan. Yan po ay susong karabaw. Imbutido po yan. <laughs> Ulang-ulang baga, sabi ni Miriam Sarmiento. <laughs> Nakikipaghinambugan din itong mga ito, ayo. <laughs> Pinapula na suso. <laughs> Pinapula na suso. Ay, makapwede yan, ano.
Pinapula na suso. Ayano kamo, sabi ni Nilo Revilla. Nakikipagkwentuhan pa rin po yung mga kababayan. Eh, gadasal na kita. Let's bless the food all together. Bless us all, Lord, on this day gift which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. May the Lord provides for the needs of others, especially the needs of our kababayan na wala dito sa Marinduque, nandyan po sa ibang lugar. Sana po ay meron din po kayong mga pagkain na inagasaluhan sa inyong mga hapag. Dalangin po namin na nawa ay nasa maayos kayong kaligtasan sa tuwi-tuwin. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay sinasamo at idinalangin namin sa iyong napakatamis at dakilang pangalan. Amen. Yan. So, it's about to eat.
Paborito ko lahat dyan ay yung amen.
Baka naman, tinigang po man din niya na pala.
Ano yan?
Okay, ikaw naman at ako'y magpaalam. Kami po ay magpaalam na mga kababayan. God bless. See you soon. Thank you so much for watching. And ganap na 7:56 kanina po, bumalik na muli ang supply ng kuryente sa ating lalawigan. At tatama ko lamang po ha, dito po sa Boac pala. At tama ko lamang po, 4 na beses po palang nawalan ng kuryente ngayong araw. Isa po kaninang bago siguro mga alas 6 po yun ng umaga o alas 7 ng umaga, basta makaninang umaga. Sinundan po yaan ng patanghali, ng mga patanghali. Then nung tanghali, meron, and then ngayong gabi. So bali 4 na ho. So yan ho ang 60.
Hindi ko nakapag-wedding kanina.
Okay? But anyway, yan po ay Golden Kuhol.
Anyway.
Kami po ay magpapaalam na muli po para po sa mga balita na may kaugnayan.
Ano ko na? Ano ko na
Ito po'y wag nyo aseryosohin na yung ating kwentuhan erguhan kanina. Yan po ay sa atin lamang very informal discussion and erguhan. So, maraming salamat po sa inyo. Magkakitaan at magkarinigan po kahit kita sa ating mga formal program sa Marinduque News, sa studio ng Marinduque News. God bless po. Ingat po kayo.
Bye-bye.
Tama na to.
Tamyong, dyan ka.
Bakit?
Kasi yung likod ni Kuya.